Ipaalam natin ito. Sabihin na nagministeryo si Jesucristo sa atin. At muli siyang magpapakita kinabukasan. Sabihin sa iba na gayon din ang gawin.
Nakita namin si Jesucristo at narinig namin ang tinig na nagpapatotoo na siya ang bugtong na anak ng Ama.
Nagpakita siya, si Jesucristo, na siyang pinatotohanan ng mga propeta na paparito sa daigdig.
At binasbasan niya ang mga bata.
Bulag ako noon. At ngayon ay nakakakita na. Ang Panginoon ay nagministeryo sa amin at gumaling ako.
Dumating si Kristo.
Nadama namin ang mga bakas ng pako sa kanyang mga kamay at mga paa.
Alam namin na siya'y buhay.
Bingi ako noon at ngayon ay nakakarinig na. Muling magpapakita si Kristo. Sumama kayo sa amin. Inaanyayahan niya ang lahat na tanggapin ang kanyang kabutihan.
Paano tayo maglilingkod sa kanila?
Hatiin sila sa 12 pangkat. Magsiluhod at manalangin sa Ama sa pangalan ni Jesus.
At itinuro niya sa atin na manampalataya sa Kanya at manalangin tuwina at sumunod sa Kanya sa mga tubig ng binyag.
Manalangin kayo sa inyong mag-anak sa Ama, lagi sa pangalan ni Jesucristo, nang ang inyong mga asawa at anak ay pagpalain.
Itinuro sa atin ni Kristo na manampalataya sa Kanya, magsisi, at magpabinyag tulad niya.
Ipinagdarasal natin ang mga hindi natin kasama.
Ama, dalangin naming ipagkaloob sa amin ang Espiritu Santo. Sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ni Jesucristo, binibinyagan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Kapatid, <laughs> magsiluhod kayo. Manalangin kayo.
O Panginoon aming Diyos, kami ay lumuluhod na nananalangin para sa aming ninanais. Ninanais namin na maipagkaloob sa amin ng Espiritu Santo. Ama namin na nasa langit, sambahin ang pangalan ninyo. Mangyari ang inyong kalooban dito sa lupa katulad ng sa langit. At patawarin ninyo kami sa aming mga utang katulad ng
Ama, salamat at inyong ipinagkaloob ang Espiritu Santo sa aking mga pinili.
kaming hayaang
Dahil sa kanilang paniniwala sa akin, pinili ko sila sa sanlibutan.
sa masama.
Dalangin ko na ipagkaloob ninyo ang Espiritu Santo sa kanila na maniniwala sa kanilang mga salita. Ako'y nananalangin sa inyo para sa kanila at sa lahat ng maniniwala sa kanilang mga salita upang sila'y maniwala sa akin. At nang ako ay mapasa kanila kagaya ninyo, Ama na nasa akin, upang tayo ay maging isa. Manalangin pa. Ama, salamat na inyong dinalisay ang aking mga pinili at nananalangin ako para sa kanila at sa maniniwala sa kanilang mga salita upang sila'y maging dalisay sa akin sa pananampalataya sa kanilang mga salita.
Ama, ako'y nananalangin di para sa sanlibutan, kundi para sa mga ibinigay ninyo sa akin dahil sa kanilang pananampalataya, upang ako ay mapasa kanila kagaya ninyo, Ama, na nasa akin, upang tayo ay maging isa, upang ako ay luwalhatiin sa kanila. Napakadakilang pananampalataya na hindi ko nakita sa lahat ng Hudyo. Di ko maipakita sa kanila ang gayong kadakilang himala dahil sila'y walang paniniwala. Walang isa man sa kanilang nakakita ng mga gayong kadakilang bagay na inyong nakita, ni ang kadakilang bagay na inyong narinig.